Hello guys, may nangingitlog tayong manok. At ayan ang aking tandang. Ayan guys, may balahibo din ang kanyang paa niyan. Yung manok na yan. Diba? Ito guys, yung unang sisiw ko ng 45 days. Ayun yung pangalawa. Yan lang natira sa taglima. Lima ito, saka lima rin yun. Ito lang natira sa kanilang dalawa. Ito pa guys, yung isa. Ayan, nangingitlog na rin siya. Ayan yung mga itlog niya guys. Ayan. Yan, nangingitlog na rin to guys. Ayan. Guys, ito na anak na nung isa ito. Kasabayan nung unang sisiw ko. Ayan guys, yung tatlo na yan, yan na natira sa lima. Pero ito guys, ano siya, maliit pa, ewan ko. Ayan, pero kasabayan niya yung malalaki na yan. Ayan. Hindi na tayo pwedeng magsisiw niyan guys kasi may naglilimlim na isa sa kami nangingitlog na wala na tayo paglalagyan ng sisiw nila kapag ano, kasi kailangan ikulong yung mga bagong sisiw kasi kinakain ng mga pusa guys, kaya kailangan alagaan yung ibang sisiw. Tignan nyo guys, ito tira-tira na lang din ng pusa yan, nag-iisa na lang yan guys, kaya naisip ko mag-alaga din ng ganyang sisiw para may ilaw sila guys. So diba? O ayan guys, bye bye na. Update na lang ulit tayo sa aking mga alaga. Bye!